Chair, uh, thank you very much. Uh, this question is for uh, Administrator Bioko. Mr. Bioko, um, just answer me yes or no. Dumaan po ba sa bidding ang sale ng mga nasabing bigas? No, Mr. No. Your Honor. All right. Bakit po hinayaan ninyong tumagal ng ganun katagal ang mga bigas dyan po sa NFA when in fact DSWD is asking papala kulang pa nga yung supply niya para sa DSWD we have the BJMP, we have the Bucor, at sinasabi ninyo kasi malapit na mabulok, pero pwede pa rin i-consume. Bakit hindi po ninyo ipinasa sa mga government agencies? Pin, um, Your Honor, pinasa natin to sa mga government agencies at uh, pinapapili natin kung okay sila sa quality. Pag hindi sila okay sa quality, no, at uh, Juan, uh <laughs> So especially yung mga aging stocks kasi by then uh, ang hawak natin by July August uh, mga aging stocks na yan at uh, kahit na i-remill natin at uh, kung hindi sila uh, hindi sila uh, sang dun sa quality then uh, uh, hindi sila bibili sa did, did you ask uh, Mr. Chair did, the, did you ask ka uh, DSWD did you ask uh, BuCor did you ask BJMP or iba pang mga government agencies alam niyo naman na merong ang uh, specially ang administrasyon meron pong tinatawag na cash and rice distribution every almost every week uh, bakit hindi niyo itinulak sa mga agencies na ito tinulak ko natin sa mga agencies na to no at uh, kung It kung pa kung gusto ba nilang bubili considering yung uh, how, condition ng stock. Mr. Buco, how did you do that? Is it in writing? Is it uh, through verbal communication na sinabi niya DSWD meron kaming bigas dito bagamat kulang sa requirement niyo, Bucor, BJMP, meron kaming bigas dito. Did you do that? Yes, Your Honor. How? So, Meron silang requests actually most of them would write us formally you know their intent to buy and how how much uh, how what's the volume the no, number of bugs and uh for dswd we have a regular conference with them on uh, uh the delivery you know at uh, hindi lang dito sa dswd meron ditang ibang programa no na supply din natin yung one-time rice allowance and uh yung sa Uh, tawag dito yung may context, special uh, special occasion sometimes nag nagbebenta rin tayo sa kadiwa no but on very limited scale kasi it may violate the uh, rtl no kasi mr, mr. chair uh, makasingit lamang how did you do that did you write uh, them a letter did you offer that was it in verbal communication kung letter po ito na sinabihan ninyo in advice ninyo itong agencies na ito can you submit it to this committee if you have that communication Mr. Chair um ito uh, well wala tayong uh, letter directly no uh, sa kanila kasi I, I, I regular ito you, you just ito. said you had the letter No it's, sorry. It's in a written format. So yeah. ano ba talaga? Yeah. Can uh, Ang ang kwati kasi proseso nito, magbigay sila ng uh, formal request sa NFA kasi regular naman sila kumukuha, no. Alam nila na available 'yan, no. And uh, lahat ng mga request ng BJMP, uh, for example, uh, sinusuplayan natin 'yan, no. So uh, kasi sila hindi naman sila masyadong discriminating sa quality, no pero yung sa DSWD and other agencies very discriminating sila so we offer the best quality sa kanila no uh, available and usually these are fresh stocks so regular ho yan na nangyayari and then we we write to them uh yung uh, approval process would uh, immediately follow no? para ma-release yung stocks mr chair uh, my uh, my next question will be Uh, sabi nyo hindi po mapili ang Bucor at BGMP kasi pinapakain po yan sa PDL do yan po ay fit for human consumption pa rin. Bakit pa ninyo aantayin yung sulat nila when in fact meron kayong reserves pala dyan na tumatagal na at baka mabulok, bakit hindi ho ninyo inoffer? Bakit pa ninyo aantayin? Sa tingin ko, Mr. Chair, may plano talagang ihokus-fokus focus ito, i mekus itong uh, stock na ito para maibenta dito sa mga private entity or corporation, Mr. Chair. Um your honor, Mr. Chair, no, may regular ordering na yang uh, BJMP sa atin, no, all over the Philippines, no. At uh, tawag dito, they will all, they only order as they need, no. So bago sila kung wala kaming stock, that's the only time that they also buy uh, from outside, but uh, lahat ng request nila at uh, sinusuplaya natin. Mr. Chair, may sulat nga yung DSWD na sinasabi na uh, kailangan nila ng bigas na supply uh, and, and and you rejected it and then you said na wala, Mr. Chair. Maraming supply uh, your honor, Mr. Chair, no? At ah. Uh, we offer I mean, natin 'yan. Yung you know, no na, ino offer natin yung yeah. sa quality. The, the, I mean just to to clarify sa question ni Kong Erwin. Oh. Uh we asked earlier if you do it in writing, you said yes. And then you changed your position to depende na. So then you then, ito, we have a copy that uh, you rejected the SWD. Um oh. dun sa request po nila. So is it in writing? Uh, ano ba? How do we trace yung sinasabi pong no. niyo? Nagre-request sila na mag uh, pull out sa atin, no. So we offer to them uh, available stocks natin for release sa kanila. Pero kung ni-reject nire nila after so, one, so we have the paper trail. I mean yeah. to to state that um these agencies requested and then sasagot na lang ba kayo na reject or ano or pwede whatever. Um Your Honor, so, yeah. can I uh refer to our operations para mas clear yung quad kasi uh, sila. Hindi, direct... pero in okay. admin ah. as a matter of practice, you would know. Yeah, of course. Diba? this is your mandate, yeah. diba? Yeah. Ito na nga lang mandate natin, mm. he. Mm. So, admin, for the record in writing, do you do you write to these agencies to offer at least yung rice if ah. they are interested to buy from from NFA? Yes, meron tayong uh, para okay. Mother Mowa, no? Mother Mowa, uh, usually in practice 50,000 tons yan. Uh 50,000 bucks, sorry, 50,000 bucks uh, at a time na may pinipirmahan tayo. and then uh, they just keep on withdrawing, no. Pag uh, tawag dito, pag ma-exhaust na and then we sign Two another Mowa, no. Okay, sige. Thank you admin. Anyway, we will request for documents from uh, OIC uh, Pilito Santos. Of all communications to to these uh, government agencies. We'll do that, uh, Your Honor. Okay, thank you. Mr. Com Chair, I have uh, two more questions for uh, Administrator Buco. Mr. Buco, tama po kayo, hindi po lang dalawa, hindi lang G4 at NBK ang uh, benepisaryo nitong uh, mga bigas na ibinenta ninyo sa murang halaga, kundi siyam. Pero bakit po, paano po ninyo pinili? Was there a process of selecting this companies, these corporations, na sila maging magbebenepisyo when we have hundreds of uh, ika nga, mga corporations na willing to buy, to, to join, kung ano man yan. Bakit hindi po muna? Ang unang tanong, bakit hindi po dumaan sa bidding? Well, ang unang tanong na hindi dumaan sa bidding because this is a regular function of disposing. No? So these are uh, merchandise held in stock na <laughs> Mr. Chair, may COA circular big be clarified. So, ibig sabihin yung mga bigas ninyo, hindi na kailangan i-bidding? Uh, exempted po yan sa bidding, sa procurement law? Is it? Yes, Your Honor. It is exempted? Yeah, from that co uh, COA All yeah, right. Because so, of COA circuit. Sabihin natin, exempted. Paano ho ninyo pinili itong uh, na, paboran, itong siyam na kumpanya, particular itong G4 at NBK? Paano po ninyo nakita ito? Meron na tayong order sa mga regions to dispose no yung mga aging stocks and they make the proper recommendations so bago sila mag-recommend sa atin meron mga qualifications na requirements na i-submit yung mga interested buyers starting with the letter of intent to uh, to buy those aging stocks and uh, meron tayong guideline na sinusunod na uh, dapat uh, rice miller sila and that they should uh, sign a deed of undertaking na dapat i-remill nila ito just to make sure no na safe and in good consumable condition once they release it to the general public at uh, yakyat itong mga documents na to uh, as a complete staff work uh, from the from the regions to the operation uh, coordination uh, department natin and then uh, sa um, office of the assistant administrator to the uh, of operation And then finally, for final approval, pagdating sa akin, it's already uh, complete staff work na uh, to allow already the, the authority to issue these uh, stocks to the private sector at the maximum price uh, allowable na natin, uh, approved by the NFA Council, which is uh, 25 pesos per kilo uh, on the basis na dapat Uh, as is where is yan uh, kukunin nila no selection first in first out uh, basis so mr chair yun ang excuse mo kaya mo ibinenta ng 25 pesos per kilo yung bigas as is where is kasi malapit na mabulok kaya binenta ninyo ng 25 pesos so that's that's the the excuse that you can give us mr chair yes your honor because that's the maximum allowable uh, mr. price mr chair didn't you know na ng gobyerno binili ninyo ng 25 pesos ang palay, pagkatapos well meal 25 pa rin, and then sasabihin ninyong subsidy, subsidy ito, alam mo palang subsidize, bakit sa private corporation, bakit hindi sa gobyerno, bakit hindi mo na lang sus Mario Sef, na January ay nung November, uh, December, ikot ng ikot, ang house leadership naghahanap ng murang bigas dahil ang mga tao nagugutom napakamahal ng mga bigas na mga oras na yon umabot sa 60, meron pala kayong bigas na ganun. Why didn't you just sell it? Bakit hindi niyo ibinenta na lang, ibinigay? Sinabihan ng gobyerno, gobyerno, meron kami bigas dito, makakatulong. Why? Why is that? Now you answer me, Mr. Chair. Ah, uh, ito mga lumang bigas na to. No, kainan... Mr. Chair. Do not give me that excuse. Luma bigas. Hindi pa luma yun noong October, November. Kaya nga nagkaroon ng raid ang house sa mga warehouse sa Bulacan dahil nga naghahanap tayo ng bigas e nakaimbak lang pala sa mga bodega ng mga malaking kumpanya nila, G4 at kung sino-sino doon at wala kami makitang NFA dahil uh, nilipat na pala nila yung NFA na nabili nila sa mga bagong sako ng bigas, Mr. Chair. Why? Answer me. November, December, naghahanap ng bigas na sa 60, 65 ang presyo. Bakit? Why? Eh meron ka palang bigas eh. Kahit pa paano naibsan sana yung uh, kakulangan ng bigas ng gobyerno. You did not do your job, Mr. Chair. He did not do his job as a NFA. Talaga may plano siya na gumawa ng hokus pokus para ika nga magchicken ito akala mga kalimutan. Uh, that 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 ends my question to him, Mr. Chair. Just give me one uh, question for Mr. Rodito Rodito Ching ng uh, COA. Uh, Mr. Chair, kayo yung uh, sinasabi nga uh, supervising uh, auditor ng uh, ng NFA Yes your honor Bakit hindi nyo Mr. Chair alam ang nangyayari hindi nyo alam ito Kung hindi pa nagsalita itong uh, administration you did you do not uh, it looks like you don't do your job Kowa. Uh, your honor ang kami po kasi central office ah uh, ang ang main ano namin is uh, uh, purely financial lang po kasi wala pong warehouses sa... Uh sa uh, sa NFA na uh, central office. Ang warehouses po kasi nasa branch offices po. So hindi po namin alam kung ano yung mga nangyayari, yung mga bentahan na ganyan. Yung supplies po kasi ng bigas natin sa kanila, sila uh, nasa NFA branch offices po, warehouses ng branch offices po, nakatago yung mga bigas. So doon po uh, withdraw hindi po namin alam. So, yung mga ang, sa Mr. Ito. Chair, ang pag-iimbestiga lang ninyo, pag binigyan kayo ng dokumento, hindi ninyo tinitignan kayo maghanap ng dokumento. Di ba trabaho niya yan, SCOA, as a commission on audit, you have to look for anomalies? Hindi lang kung ano ang binibigay sa inyo? O baka po kayo tulog lang, sir, lagi? Lagi po kayo nakapikit at napiringan lang inyo mga mata? As uh, your honor, ang ano po kasi ang regional ang mga regional offices po ng COA ang tumitingin diyan kasi may mga respective auditors po ang branch offices ng NFA. Kaya nga Mr. Chair, ang sinasabi ko lamang po, hindi ka ba magdududa sa 79,000 bag surprise at ito lang ang X amount lang ang uh, ang uh, pera na nakuha nila. Hindi ba kayo nagduda doon na teka muna, 79,000 sacks ito pagkatapos ganito lang? parang kulang yata. The, the, we, we lost about uh, over 3 million, Mr. Chair. Your Honor. One region lang po yun. Po, opo, Your Honor. Uh, nalaman lang po namin na, may, merong meron nga transaksyon nung nakatanggap nga po kami ng sulat galing kay uh, copy furnace okay. po kami ng so, sulat. So hindi po ninyo alam ang nangyayari sa loob ng NFA kung may nakatanggap. So kung habang wala po nagsusumbong sa inyo, walang nagsasabi you're not doing your job. Then, hindi po kayo nakakapag-perform ng na inyong trabaho bilang auditor, state auditor. Auditor po kayo, di po ba? Okay. Tama po, di po ba? At yes, po, Your I Honor. Sabi, pag auditor, nag-iimbestiga kayo, tama po? Yes, Your Honor. Kaya lang po, yung primary jurisdiction po ng mga bagay na yan nasa regional offices po. Mr. Ching, uh, your, your Honor, uh, yan na lang po, pero may may uh, nakikita po ako pagtatakipan or itong uh, kawan natin ay eh, piring ang mata.